Ayan mga idol, nag-uumpisa naman kami maghanap buhay.
May tira ka pa bang alak doon? Bo!
Pizza dos ngayon ng January ha.
Bo! May tira ka pang alak.
Ah, mer ah meron pa. Ayan, shout out po.
Pakita mo, yung mga taga sa inyo.
Ayan oh. Ayan, nag-itis kasi. Oh. Katapos ng uh, New Year. Tapos ang inom, ito na naman tatrabaho nila oh. Oh, di ba? Sarap ng buhay.
New Year na New Year.
No, ah, Jeff. Bagong kita na naman. Yan for today's vlog. Yan mga idol. At
Pangalan ng ano yung palo.
oh. Oh.
Pangalan ng ano papalo ko.
Ano papalo mo? Sino papaluin mo? Sino?
Yung yung pangalan ng vlog mo daw at ipapalo.
Sino papaluin nyo? Oh, sino papalo ng vlog? <laughs> Sino papalo ng vlog?
Sabi nito.
Palo vlog.
Ah, papaluin ng hollow block?
Di Max Super Loloy.
Oh. Loloy. Wala naman din si Burluloy ah. Guys, shout out po sa inyo lahat. Happy, happy New Year po sa inyo lahat mga idol. Ayan mga idol, ay nandito tayo sa garahe. Ayan, shout out po at nag-diskarga na naman challenge, no?
Ayun o.
Ayan, yan ang bagong New Year nila para magsali ng pangarga.
Ano lusot yan?
Mm? Shout out mga idol. Ano yan? Hindi, hindi masisik yung trapal. Sabi ko sa'yo kanina, ayusin mo eh.
Sinabihan ko pa nga eh. Paano ngayon ka lang nagsabi?
Ha?
Dapat kami alam niya, hindi ka nagpapayan.
Sabi ko na kanina, ayusin ni Joshua eh. Lahi nakalimutan mo. Paano man nasisik yung Nako.
Wala, sino nagpapayan sila, hindi alam.
Shout out po. Happy New Year sa inyong lahat. Ayan, bagong trabaho naman. Iskaga na naman kayo. Ay, sali. Ah, Joshua.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs> Hi, Jeff. Okay lang? Ha? Yan sa taas. May mga import pati kasama to.
Malalaki ko nga sinama ko doon.
<laughs> Malalaki.
Nalulugi ako.
<laughs> Nalugi. Nalugi ka sa lakas.
Nalulugi ako sa lakas.
<laughs> Kaya mga idol, tapos na. Ang problema, oh. Tapos magdisarga, ay magkarga, nag-E M L na. Ito naman tayo dun sa kabila. Tingnan natin kung ano ginagawa nila. Kaya mga idol, tapos na sila magkarga. Ang problema, ayan, oh, nagkukuyakoy na sila, oh. Oh, yung isa nakutulakbong, yung isa, oh. Oh. Tingnan mo, ang kinis ng ulo, oh. Parang irainan. <laughs> Ang kinis ng ulo.
Hindi ko gago.
<laughs> Gago. Ito naman yung isa, oh, nagkukuya-kuyakoy, oh. Oh. <laughs> Eh mga idol, at tapos na sila mag, ano, karga ng, ay magsalin. Magdi-deliver pa tayo sa, ano yan, sa Dasma, Cavite. Eh, shout out po sa inyong lahat at happy happy new year po sa lahat ng mga subscribers at sa mga followers ko. Maraming salamat po. At ingat po at thank you, thank you. At nakaraos din sa New Year. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye po. Love you all.